So ayan guys, first time ko makaranas ng ulan dito ngayon sa ano, sa Middle East. Ayan. November ano ba? November five. Yan. Ito yung unang experience ko ng ulan dito sa Saudi. Ayos din. <laughs> Oops, muntik na. Nabibitawan pa yung cellphone. Ayan. Basa na yung ano. Dito sa rooftop, ayan, umuulan. Tingnan natin sa baba. Ayan, umuulan na. Sabi nila pag umu- umulan na raw, ayun na talaga, taglamig na daw talaga yung kasunod. Gagaya sa atin sa Pilipinas, madalas ang ulan. Dito bihira lang. So guys, yun lang muna. Peace.